Kasi, kamusta yung practice?
Masaya, tsaka intense.
Masaya. Pagod. Ano learnings natin ngayon?
Sa akin, ano, yung mga play natin, coach, na
Ayun natin. Konting ano na lang, di ba? Konting, konting, konting hasa na lang.
screening, tsaka, tsaka conditioning.
Sige, uh, see you next time. Oh, si Eric. Eric, teacher natin yan, ha.
Ah, yes, coach.
Ah, ano, ano, anong pwedeng impart natin sa ano?
Good evening po. Ah, bale, so sa simula talaga ano, ah, magkakapakapaan pa, pero in the process po ng mga training natin yan, magiging magko-combine na yan, magiging solid as one na yan.
Medyo mahirap eh, di ba?
Yes.
Pero kaya, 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 kaya.
Tama. Kayang-kaya. Walang na walang na, nagagawang tama pag pinapractice.
Ano eh, ikaw? Anything?
Ay, coach, kaya sa ano, ngayon, pang five days na, five weeks na tayo.
Fourth, fourth, fourth week natin.
O four weeks. At least ngayon, no, nagti-teamwork na kami ngayon.
Fourth. Ah.
Ah, nagkakaroon na ng forma yung, oo, nagkakaano na eh.
Mas maganda kaysa nung una. Eh. Ganun naman eh, progress tayo eh.
Nagkakakilala ng bawat isa't isa sa laro.
Ito si ano, si, si Tirs may kasamang First Lady. <laughs> Malakas. Others, kamusta ano, practice?
Ah, habang tumatagal, coach, ah, marami na tayong natututunan.
Nakikita yung katawan mo ha, body beautiful.
Marami na tayong natututunan sa kada practice natin.
<laughs> So konting ano lang, konting aral na lang, ha?
Kumbaga nadadagdagan yung ano natin. Uh, konting-konti na lang, coach.
Konti na lang, sige. Okay. Coach, coach, naka-vlog ka, coach. Patay tayo dyan. Ano. Si ano, si Sangat, matagal na to.
Coach.
Si Counselor.
Ako po bago.
Ah.
Top ako.
Coach, anong ano, anong anong masasabi mo sa practice natin today?
Yung practice naman was very fruitful, no? Yung mga players, gumagalaw na.
Nagko-cooperate na, no?
Oo, yun ang importante, sumusunod sa instruction ng coach. Yun ang napaka-importante.
So ready ka na next ano, next practice.
Sige po.
<laughs>
Sige po, coach.
Be one of us.
Ah, yun. Ito si Leo.
Coach, siyempre, eh,
Okay, stretching pa. The best referee ito sa Pilar. <laughs> Dapat sa Pilipinas. Sino man si Robert? Ah, Robert, may injury ka ba?
Wala na po.
Ah, yan.
Going strong na.
Ang ganda ng ano mo, ang ganda ng kuha mo.
Onting ano na lang, onting polish pa.
Kamusta practice?
Okay naman. Goods.
Okay. Kamusta bagong tatay? Uli.
Ah, happy.
Happy. Okay, sige, tatakbuhin ko na to. Baka umalis eh. Oy, Gary! Ano, kamusta practice?
Okay, coach, ah kailangan lang follow up to bukas para hindi sumakit yung mga ano.
Bukas? Sumakit ba? Hindi, maganda yun.
Sumakit, para hindi sumakit yung hita ba?
Maganda yung drills natin ngayon para din naman sa inyo yun eh.
Oo, gusto ko yun, gusto ko yun. Kaya lang medyo nabigla.
Conditioning. Bigla pa?
Oo, hindi kasi ano eh. Sa susunod, pwede na yun.
Big, biglain pa natin.
Oo, sige.
O last na lang, si Rob, si Avin, tsaka si Neil. Pagbibili kayo ng sasakyan ha, saan ka?
Ay, Mitsubishi.
Sa Imus.
Imus, Imus, oh.
Ito, ito actually yung pinakamayaman sa cruise to.
Yun!
Yun!
Cruise kayo sa Viking.
Sa Viking.
Viking River.
Kailan ka ba alis?
Mayo pa, Mayo.
So, Ay pa. Matagal pa, makakano pa. Ito to, pinachik, pinaka-chick boy sa lahat. Galing pa to ng Tagaytay eh. Amoy Tagaytay ba? <laughs> Sina, sina?
Coach, coach, meron pa isa. Shoutout, shoutout. Shoutout kay parang Teds Bote.
Si Bote, nagiinom yun.
Oh, wala ka ha.
<laughs>
Pero okay, good luck sa trippings mo.
Asan ba siya?
Makakabenta ka rin.
Pag nakabenta, uniform ah.
Matik.
Matik yan. Last two, last two, last two, last two. Ah, <clears throat> ano masasabi mo, coach? Sa practice.
Ang sarap ng may yelo.
Bakit ano nangyari? Ito nga pala yung girlfriend niya. Yan ang girlfriend niya. Ang daming pera niyan eh, sa, sa loob ng bag, oh.
Ex-girlfriend. Walang laman yan.
Ayan.
<laughs>
Ah, Rods, ano masasabi mo sa, ano, sa practice natin?
Coach, masarap, coach, masarap.
Galing, galing.
Rods, ano tayo?
Nakamotor ka pala?
Ano, okay ka na?
Sarap. The best.
Ito yung kaninang ano eh, ito yung kaninang
Ano ginawa ko? <laughs> Coach, ano ginawa ko?
hingal na hingal. Coach pa naman to. Hindi, napagod na to. Ang daming tinuruan nito. Sige. So ngayon, ingat.